Pag may tinanim, may aanihin. Hi there, Charles here. Good morning. Happy Thursday. So, for today's video, ang ating topic is pag may tinanim, may aanihin. So, nakikita nyo ngayon, mapula-pula na yung palay. So, pwede na siyang i-harvest. I'm sure malapit na ito. Pero, looking at it, marami siyang mga, ano bang tawag dito? Yung hindi ganun kaganda kasi maraming mga ano, mga halaman or ano ba yan siya? Yung tumubo na hindi palay technically. So parang ano siya, hindi ganun ka-solid, pero kahit papano, I'm sure naman yung nagtanim nito or may-ari nito may anihin pa rin. So which is good, di ba? So parang ganun din naman yan sa buhay natin. Minsan yung mga tinanim natin nagbubunga talaga na maganda, minsan <laughs> naman hindi. So I think that's life, and what's more important is kahit ano pa man ang maging resulta, di ba? Ang mahalaga ay may makuha tayo maganda. Pero syempre maganda pa rin talaga kung lagi ang iniisip natin pag yung mga tinanim natin is yung kagandahan, kagandahang loob, peace, love. So yun talaga yung pinaka perfect example na kailangan itanim natin, di ba? Goodness, just like what I'm doing now. Tinanim ko tong, or I started this vlogging thing to add value. So I hope kayo din, kung ano mo mga plano nyo or kung gusto nyo gawin, I hope you can share something good, di ba, to the world, to this creation, to this universe. And thank you, Lord, for today. So sa'yo na nanonood dito, sana mag-like na kayo, mag-comment, mag-share, and mag-follow. So ayun lang for today's video. God bless and walk with faith today. Bye.